I see it.
Hindi. Oh, dili mo swing eh.
Good morning! For today's video mga mare, samahan nyo kaming mamasyal dito sa S G Farm.
Re.
Bali, niyaya ko pala si Daddy B mamasyal mga mare kasi wala naman siyang pasok. Bali, sa lakad namin ngayon mga mare ay kasama namin si Mama at mga kapatid ni Daddy B.
So. Ma. Siyempre.
Siyempre, kasama ko si Andrea at saka si Bryce. Bali, isinama ko na rin si Danica mga mare para may kasama naman ako sa pagbabantay kay Bryce. Alam nyo naman mga mare na napaka-hyper nitong batang to.
Alam.
Oh my God.
Welcome to S G Farm!
Mm.
Ito na pala yung pangalawang punta ko dito sa S G Farm mga mare.
Re.
Noong unang punta ko kasi mga mare, eh, kasama ko yung mga tita ko at saka mga pinsan. Hindi nga namin nasulit yung gala namin noon mga mare kasi masama yung panahon. Nung time na yon kasi mga mare ay umuulan. Tapos ang liit pa ni Bryce noon at hindi pa bihasa sa paglakad. Pag merong guest na paparating mga mare ay sumasayaw itong mga staff nila. Sinamahan ko pala si Daddy B.
Brycey.
Ang in-order pala naming merienda ay assorted kakanin at saka bihon gisado. Nag-additional na rin ako ng french fries para sa mga bata. Habang naghihintay sa guyabano juice mga mare, nag-picture taking muna kami.
I see it.
Hindi. Oh, dili mo swing eh.
Lami ni siya na tinapay.
Mm. Hindi ah. Oo.
Mm, pwede siya na.
Ito eh.
Ang magulang kayo na.
Ikaw, Day. Ikaw.
After naming magmerienda mga mare, ay nanood naman kami ng dance presentation ng mga staff.
Re.
May music nga pala ito mga mare pero kailangan kong i-mute. At napapansin nyo bakit may basket dyan sa unahan?
Kasi.
Kasi habang nagpe-perform sila mga mare, yung mga guest naman ay naglalagay ng donation.
Re.
Habang nanonood kami dito mga mare, ang kapatid naman ni Daddy B ay bumili ng ticket. Plano kasi naming sumakay doon sa Giant Swing. Ang ticket pala sa Giant Swing mga mare ay fifty pesos per head. At ito'y allow lamang sa ten years old above.
At
At ang pwedeng sumakay dito mga mare ay hanggang one hundred forty kilos. Inaya ko na nga si Mama at saka si Daddy B sumakay dito mga mare pero ayaw nila.
Hadlok abi. Ah, ikaw na lang isa.
Kaya naman tatlo lang kami nila Danica at saka ni Clint ang sasakay dito sa Giant Swing. At itong unang sasakay mga mare ay ang kapatid ni Daddy B na si Clint.
Sino sunod? Ako eh.
Oh my God.
Buda ka lang ah. Gunit.
Goodness.
I-cheer mo si, ano, si Clint. Hoy, tiri ka lang.
But what in the world is you? What in the world is
Sakit mo na, Clint! <laughs> Uy, sakit ba?
I shall get. Ah! Oh! That's close.
Nakulbaan na siya. Adi ka lang ah.
Oh!
Ay, ang siya na lang akong saguon mag ano.
Shall get!
At dahil nag-request yung mga bata na mag-go-kart mga mare, naku, i-push na din natin.
Naku. Itong
Itong go-kart pala mga mare, bali ang babayaran mo is fifteen minutes for fifty pesos. Pag ang bata at gusto mag-go-kart dito mga mare, dapat talaga ay naka-helmet.
Sos. Met.
Syempre kailangan to para ma-identify at para maging safety na rin.
Ay.
Abay sa halagang fifty pesos mga mare, naku, mag-e-enjoy na talaga yung mga bagets dito.
Go!
Ala, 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 ala! Ah! Ah! Oh! <laughs> Eh! Sige na, Clint! Bye! Ah!
Aside pala sa go-kart mga mare ay meron namang kalesa dito na pwedeng sakyan. Bali ang bayad dito mga mare is ninety pesos per head. Pag sumakay naman kayo dito sa kalesa nila mga mare ay itutour kayo dito sa loob ng S G Farm.
Parking. Hello guys! Andito kami ngayon sa S G Farm. Oh, hello Brycey.
Dito pala sa spot na to mga mare ay napakaganda. Bukod kasi sa swimming pool mga mare ay makikita dito yung red barn. At dito na rin mismo sa spot na to mga mare ay pwede kayong mag-picnic. Bali dinali-dalian na lang din namin yung pag-picture taking namin mga mare kasi napakainit.
Nick. Balay siguro na sa Ha? Balay. Mudawod ta? Rest house.
Di nga namin totally nalibot itong lugar mga mare dahil nagmamadali naman kaming umuwi sa Gensan.
Tag-iya. Kay off limits.
So hanggang dito na lang ang aking mini vlog.
San.
Thank you for watching guys. Mwah!